What's up mga kababayan? Ngayon, bike-bike muna tayo, no? Dito lang tayo sa Mandaluyong. Hindi muna tayo lalayo. Kasi di ba dapat nag-update tayo sa ibang lugar? Dapat nag-update din tayo sa syudad kung saan tayo nakatira, di ba? So gala-gala lang tayo today. Tingnan natin kung ano-anong mga pagbabago rito sa Mandaluyong. Kasi napansin ko may mga bagong strukturang itinatayo ngayon dito eh. So tingnan natin para ma-update natin yung mga kapwa natin Mandalenyo. So guys, nakatanggap ba kayo ng ayuda? Well, kami, nakatanggap kami ng ayuda last Friday. Thank you Mayora for the ayuda. So ito, pansin ko rito sa nueve de Pebrero, may bago ng shell dito ginagawa. Ito, itong bagong shell na to. So yan, makikinabang na ito mga jeepney drivers, no? Na magkakaroon na ng shell dito sa nueve de Pebrero, malapit sa mental hospital. So yung mga jeep na biyaheng JRU ba? Oo, tama. Biyaheng JRU at dito papunta ng EDSA MRT Libertad. Makikinabang dito sa shell na to. Bagong-bagong shell station. So ayan, tara. So located ditong bagong shell station na to. Dito sa nueve de Pebrero, malapit sa mental hospital, sa Barangay Mauway. Isa yan sa napansin ko, no? Ngayon, na bagong mga ginawa rito. Although private yan, di naman yan pagmamayari ng gobyerno, pero malaking bagay yan sa mga nagpapasada ng jeep. Miski naman ako eh. O, malapit na yung pagasolinahan ko. Yun nga lang, no? Medyo syempre may risk din dyan. So yung mga katabing bahay, yung iba siguro kinakabahan. Kasi di ba may mga insidente ng mga gasoline station na sumasabog. So yun, wag naman sana. Dito naman sa mental, no? Merong bagong ginagawang ospital dito sa harap ng mental hospital. Yung dating tennis court, go-convert na into a hospital. So tingnan natin.
Ito mga kababayan, ito yung sinasabi natin na bagong hospital dito sa harap ng mental hospital. So project ito ni Congressman Queenie Gonzales. So nakikita nyo naman, no? Although kita yung mukha nila, okay lang. Maganda naman yung project. So papangalanan itong Senator Neptali A. Gonzales General Hospital. So ito yung magiging itsura niya. So project ito ni initiated by former Congresswoman Queenie Gonzales in cooperation with the DOH, National Center for Mental Health, and the Department of Public Works and Highways. So tingnan natin yung loob, no? Sa mga hindi pamilyar sa lugar, dati itong tennis court dito sa mental. So yan. So yan. Wala pa masyadong nangyayari. Actually, naghahanap ako ng news article tungkol dito pero wala pa ako nakikita para at least malaman natin kung kailan ang tapos ng project na ito. Para at least alam natin kung kailan mapapakinabangan ng mga taga Mandaluyong. So katulad nung sa ospital, papangalanan din itong Senator Neptali Gonzales Integrated School. So ito yung loob niya. Kita nyo, oh. May basketball court at malaking eskwelahan. Malaking eskwelahan to. So integrated school siya. So again, located dito sa Domingo Guevara na kalsada. Papunta ito ng Boni. Diba? So kung papunta ka dyan, Boni yan. Papunta ng Barangka. So again, ito yung eskwelahan, no? Ginagawa pa lang. Pero yung building tapos na. Almost done. Ito na lang yung tinatapos. Itong school grounds na to. May nabasa tayong signage. Based sa information, ang layo pala rito is a multipurpose building. Plus, sa loob na rin yung eskwelahan ni Senator Neptali Gonzales Integrated School. So, parte pa rin ito ng Barangay Mauway dito sa Mandaluyong. Ito naman ay project ng DPWH. Kung maaalala nyo at kung alam nyo, na pabalita itong mga purpose building na ito na kino-question din ng ilang mga kritiko na sa panahon daw ngayon, dapat hindi na daw gumagawa muna ng multipurpose buildings. Pero ang sinabi naman ng gobyerno, gagamitin naman ang multipurpose buildings rin na ito sa iba-ibang function, lalong-lalo na kapag may sakuna, kasi pwedeng gamitin ito as evacuation area.
Yung huling stop naman natin, pupunta tayo dito sa Boni Tunnel kasi ang balita ko, nilagyan na to ng ilaw at meron mga murals sa dingding o sa wall niya. Matagal na kasi akong dumadaan dito at napakadilim dito sa tunnel na to. So tingnan natin kung ano itsura. Pero bago ang lahat, dahil madilim sa area na yon, kailangan may ilaw tayo para safe. Yun. Ay! Nakita niyo yun? Grabe. Nakakatakot dumaan sa ilalim. Kasi yung ingay ng mga sasakyan ng EDSA plus yung mga nasa likod mong sasakyan papunta rito sa Pioneer, talagang lahat naririnig mo. Parang anytime may bubunggo sa'yo. Pero yung sounds lang kasi medyo nakakatakot pag nagbabike ka. So, yun, parang hindi siya advisable na daanan ng bike. Pero sa mga walang choice, ingat na lang dyan. Tsaka kailangan may proper gear kayo. Tsaka ilaw. Yun ang pinaka-importante. So nakakatakot, pero isa pa, balik pa tayo. Dito naman guys sa Dansalan area, dito sa Mandaluyong. Dito naman yung site na ginagawa yung Kai Residence, Kai Garden Residences dito sa Vicente Street, Mandaluyong. DMCI Homes ang developer nito. So ito yung building.
Kai Garden ng DMCI. Okay mga kababayan, dito nagtatapos ang maiksi nating bike ride slash city update dito sa Mandaluyong. Hanggang sa susunod na video, maraming maraming salamat at ingat!